Madilim na Gabi sa Lungsod ng Mga Aswang. Episode six. Ang Huling Halimaw. Mga ka-amazing, naririnig niyo ba ang bulong ng gabi? Sa bawat sulok ng San Bartolome, may mga matang nagmamasid, may mga aninong gumagalaw. Ngunit ngayong gabi, matutuklasan natin ang pinakamalalim na lihim ng pamilya Villanueva at ang tunay na pinuno ng mga aswang. Handa na ba kayo? Tara, lumusong tayo sa dilim. Ang pagsilang ng halimaw. Sa malalim na bahagi ng mansyon ng pamilya Villanueva, isang madilim na ritual ang nagaganap. Sa loob ng isang silid na puno ng sinaunang mga ukit at simbolo, nakaluhod si Don Victor Villanueva sa harap ng isang malaking altar. Sa ibabaw ng altar, may isang pulang kristal na tila may buhay, pumipintig, kumikislap, naglalabas ng maitim na usok. Mula sa sulok ng silid, lumapit ang isang babaeng nakaitim na belo, si Doña Clarita Villanueva, ang matandang aswang na pinagmulan ng kanilang lahi. "Don Victor, ang oras mo na." Tumayo si Don Victor at naghubad ng kanyang pang-itaas. Kitang-kita sa kanyang balat ang mga lumang sugat at marka ng mga ritual ng aswang. Itinaas niya ang kanyang kamay at sinambit ang isang sinaunang dasal. "Puwersa ng kadiliman, tanggapin ang aking katawan. Pag-isahin ninyo ang aking dugo sa inyong dugo upang maging isa ako sa inyo." Biglang kumidlat sa labas. Ang pulang kristal ay nagsimulang lumiwanag. At sa isang iglap, Ara! Napuno ng nakakakilabot na sigaw ang buong mansyon. Ang katawan ni Don Victor ay nanginig, bumaluktot, at dahan-dahang nagbago. Ang kanyang balat ay naging makintab at maitim na parang bakal. Ang kanyang mga mata ay naging kumukulong dugo. Ang kanyang mga kamay ay humaba. Ang kanyang mga kuko ay naging mas matalim pa sa kutsilyo. At sa kanyang likod, tumubo ang dalawang napakalaking pakpak. Siya na ngayon ang pinuno ng lahat ng aswang, ang hari ng kadiliman, ang handa ng mga mandirigma. Samantala, sa kubo ni Ka Efren, tahimik na nakaupo si Inspector Gabriel De Castro sa harap ng bangkay ng matandang albularyo. Nakapikit siya, mahigpit na hawak ang kanyang kutsilyong may anting-anting. "Patawad Ka Efren, pero hindi pa tapos ang laban." Lumapit si Father Damian, ang pari ng San Bartolome, na muntik nang mapatay ng mga aswang. May hawak siyang isang kahon. "Gabriel, iniwan ito ni Ka Efren para sa iyo."
Dahan-dahang binuksan ni Gabriel ang kahon. Sa loob nito, may isang gintong balaraw, isang sinaunang sandata na ginawa upang wakasan ang isang tunay na aswang na hari. Napatingin si Gabriel kay Father Damian. Kailangan nating tapusin ito. Tumayo siya at humarap sa kanyang mga kasama. Isang pangkat ng mga mandirigmang albularyo, handa nang sumugod sa pinakapusod ng kasamaan. Ang kanilang destinasyon, ang mansyon ng pamilya Villanueva, ang labanan sa loob ng mansyon. Dumating ang mga mandirigma sa harap ng mansyon. Madilim, tahimik, ngunit ramdam nila ang hininga ng kamatayan sa hangin. Handa na ba kayo? Sigaw ni Gabriel. Handa na! Sagot ng mga albularyo. Sa isang iglap, sinira nila ang harapang pinto ng mansyon. Sa loob, sinalubong sila ng mga reyna at hari ng mga aswang, mga nilalang na mas malalakas, mas mabibilis, at mas mapanganib kaysa sa mga karaniwang halimaw. Nagtagisan ng lakas ang dalawang panig. Isang albularyo ang hinablot ng isang aswang. Agad siyang nilaslas at nawala sa isang iglap. Ngunit bago pa makagalaw ang halimaw, isang mandirigma ang nagwisik ng banal na langis at sinindihan ito.
Aga!
Magsimula nang umapoy ang buong mansyon. Si Gabriel, hawak ang gintong balaraw, ay mabilis na sumugod papunta sa pinakamataas na palapag, kung saan naghihintay ang Haring Aswang. Harapan kay Don Victor. Pagdating sa taas, nakita ni Gabriel si Don Victor. Ngayon ay isang dambuhalang halimaw. Ikaw lang? Ngiti ng hari ng kadiliman. Isa ka lang munting insekto sa harapan ko. Hindi sumagot si Gabriel. Sa halip, itinaas niya ang gintong balaraw. Para kay Ka Efren, para sa bayan ng San Bartolome. At sa isang iglap, sumugod siya. Ang huling laban. Nagpalitan ng suntok, sipa, at hiwa sina Gabriel at Don Victor. Isang hampas ng pakpak. Tumilapon si Gabriel. Isang mabilis na saksak. Dumugo si Don Victor. Sa labas ng mansyon, nag-aapoy ang buong paligid. Ang sigawan ng mga aswang at albularyo ay pumupuno sa hangin. Sa huling sandali ng kanilang laban, napansin ni Gabriel ang pulang kristal sa dibdib ni Don Victor, ang kanyang kahinaan. Kailangan niya itong sirain. Ngunit bago pa siya makagalaw, isang matalim na kamay ang tumusok sa kanyang dibdib. Arka! Napahinto si Gabriel. Tumawa si Don Victor. Huli ka na, Gabriel de Castro! Duguan na si Gabriel. Nanghihina, ngunit hindi pa siya tapos.
Sa huling lakas niya, itinaas niya ang gintong balaraw at itinusok ito ng direkta sa pulang kristal. Hindi! Napuno ng nakakakilabot na sigaw ang buong mansyon. Ang katawan ni Don Victor ay nagliyab. Ang kanyang balat ay nabiyak. Ang kanyang mga mata ay sumabog. At ang kanyang buong katawan ay unti-unting nagkalasog-lasog hanggang sa ito'y naging abo. At sa wakas, tuluyan nang nawasak ang hari ng mga aswang. Ang liwanag sa dilim kinabukasan, sumikat ang araw sa San Bartolome. Wala nang aswang, wala nang dugo, wala nang takot. Sa harap ng gumuhong mansyon, nakaupo si Gabriel, pagod, sugatan, ngunit buhay. Lumapit si Father Damian. "Tapos na, anak!" Napatingin si Gabriel sa langit. "Ka-Efren, tapos na ang laban." Ngunit sa kanyang isipan, isang tanong ang hindi pa nasasagot. Talaga bang tapos na? Itutuloy, mga ka-amazing. Tapos na ba talaga ang kwento? O may ibang kasamaan pang nagkukubli sa dilim? Ano ang susunod na mangyayari kay Gabriel? Abangan ang susunod na kabanata. Kung mayroon pa. Ngunit tandaan ninyo ito, mga ka-amazing. Sa bawat anino, sa bawat bulong ng hangin, hindi natin alam kung may nakatitig sa atin mula sa kadiliman.